Hello guys, for today's video guys, dito pala ako no, nakabase sa uh, Eden Park, Davao uh, City. Ayan, tingnan nyo ang ano guys. Tingnan nyo nga ang mga overview. Ayan. Dito kami no, nagpi-fishing sa baba. Ayan. Pag makahuli ka ng isda, is uh, yun ang kakainin mo pag makahuli ka ng isda. Yan, dito uh, ganito kaganda guys ang Eden Park of Davao City. Yan, diyan ang mga isda dyan, oh, mga tilapia dyan. Diyan kami magpi-fishing. Guys, baba tayo sa ano. Baba tayo sa ano, ipakita ko sa inyo kung ano kaganda ang Eden Park, Davao City. Explore na tayo guys, explore na kayo guys. Yan. Ito pa ang menu. Yan, dyan. Diyan kayo mag-order ng mga mga order ninyo. Yan. Hello, mga cottages. May mga cottages yan. Diyan naman nagpi-fishing guys. Yan. Pag, pag makuha nila ang isda, is uh, yan din ang ulamin nila. Uh, four hundred per kilo. Yan. four hundred per kilo yan ang makukuha nila. Yan ang kakainin. Ipapaluto nila yan sa mga cooker. At ano kaya ang ahas na to? Ano kaya ang ahas na to guys? Explore lang tayo guys, no? Patuloy lang guys sa ating exploration of the renzemtv mixblog. Yan yung mga cottages dyan guys. Yan, dami nila oh.
I think it's already careful.
Diyan, ikuan sa iyang, iyang, iyang nylon dyan eh.
Wow. Diyan ang mga bingwit.
Saan lagi bawag abi?
Kung makakuha sila ng mga ano, mga dalawang kilo is uh, eight hundred ang babayaran. Tapos pag makuha nyo na ang isda, tapos na kayo mamingwit dito, eh, eh, yan, nakakuha na sila guys. Yan.
Natin, Bet. Sandali, Bet. Videoan natin, Bet.
Wow, ang laki. Nice. Good job. Dito nila eh, ikikilo yung nakukuha nilang isda. Tapos ipaluto sa mga cooker. Hello, shout out. <laughs> Ay, para na si Lalona Sangre dira. Isa tong Sangre guys. <laughs> Isa tong Imre. <laughs> Nakatakas sa ano sa Encantadia. <laughs> Isang Imre nakatakas. Ano mas ganggang? Yan guys, ah uh, uy, dito na pala si Moto si Moto Gem ng Davao City. Yan. Ah, uh, yeah, may I collaborate to Moto Gem uh, Davao City? Uh, please, yan guys. Yan. <laughs> Shout out na lang sa inyo guys. Please support kay Moto Gem. Yan guys, sila lang magtatapos guys. Goodbye and thank you for watching.
For watching.